Hello kaibigan, di ka ba makapag-open ng Maya account mo dahil incorrect password daw or nakalimutan mo talaga yung password mo? Today, ituturo ko sa iyo kung paano ka ba makakapag-reset ng password. E napakabilis lang ng tutorial natin today. So, huwag ka na mag-skip para naman makita mo yung pinaka-procedure. So, dito nga, i-enter natin yung ating password na naaalala natin. Pero kung wala ka talagang maalala, itap mo lang dito yung forgot your password. And ganun din naman kapag kahit alam mo sa tingin mo na tama yung password na ini-enter mo pero ayaw pa rin tanggapin, i-click mo lang din tong forgot your password. And dito, syempre kailangan natin i-enter yung ating mobile number na nakaregister dun sa ating account. Once na ma-enter na natin dito, itap lang natin yung next. And here, kailangan lang natin i-verify yung ating identity. So, kailangan maliwanag yung paligid and dapat yung face natin ay maayos. So, hindi tayo pwedeng magsuot ng sunglass or any glass sa ating eyes. Okay, so tap na natin i-continue and dapat walang ibang mukha dun sa may background. Tapos itatapat lang natin yung ating mukha dito sa may circle. So, meron kayo dito makikita na pinaka-guide. So, pag sinabing blink your eyes, i-blink lang natin yung eyes natin. Then, hihintayin lang natin na ma-recognize yung ating face. And you're almost there. So, i-complete lang natin ang ating verification. Kailangan lang natin maka-receive ng OTP. So, itap na natin dito yung send me the OTP para makapag-proceed na tayo sa next step. So, here, input natin dito yung marireceive nating OTP. Pero kung wala kayo nare-receive na OTP, maaaring may problem yung SIM card nyo. Kailangan nyo i-check kung yan ba ay nakaka-receive pa ng text dahil kapag luma na yan, kailangan nyo pumunta sa service provider nyo at magpa-update kayo ng SIM card nyo. Pero dapat same number lang din para hindi kayo mahirapan mag-recover ng inyong account. Once ma-input na natin yung ating code, itap na natin yung verify. Pero kung sa tingin nyo wala namang problem yung SIM card nyo pero wala kayo na-receive ng OTP, tap nyo lang dito yung resend code, okay? Tap natin yung verify. And dito, magki-create na tayo ng ating panibagong password. So, make sure na ito ay pareho. Pwede nyo din ilagay dyan sa ating comment section kung meron kayong problem or iba yung problem na na-encounter nyo dito sa may PayMaya. And kapag may time kami, syempre bibigyan namin kayo ng kasagutan. And pasensya na din sa mga hindi namin agad nare-replyan. Now, dahil nakapagpalit na tayo ng ating password, makikita natin dito Na pwede na ulit tayo makapag-login. And pinapaalala din pala dito ni Maya na huwag tayo basta-basta nagbibigay ng ating password or nung 16-digit card natin. Syempre, yung pinakalas yung ating OTP dahil hindi sila mag-a-ask ng mga to. Okay, so kung meron man sa inyo nagtatanong, huwag po kayo maniwala na sila ay Maya representatives. Now, tap na natin login and let's see kung makakapag-login na ako sa aking account. Ang dami din pala may problem dun sa may Maya Tag as Duplicate. Meron na tayong tutorial niyan. Madami na ata, tatlo. So, hanapin nyo na lang yung pinaka magiging relevant dun sa inyong case. Now, tap natin yung login and let's see kung makakapag-login na ako. That's it. So, ganun lang kabilis mag-reset ng ating password dito sa ating Maya account. So, hanggang sa susunod mga kaibigan, see you around.